Hi! Good afternoon! Way back before ng kabataan ko, dyan ako sa dyan ako sa tawag din sa kagubatan na yan mangunguha ng panggatong. Tapos dyan kung saan saan talaga kami dyan yan. Yan yun. Tapos kung low tide na, mula dyan eto sa bandang part na to, kung low tide na, isi-shortcut namin yan pauwi. Dito kami sa dagat dadaan. Kasama na yung, yung isang yung kapatid ko, yung sumunod sa akin. Kasi yung way back before kami lang talaga yung parating inuutosan magkuha ng panggatong. Eh yung nakakatanda sa amin, hindi naman. Gala kasi. Flashback lang sa akin lahat ng memories ng ganun ba. Na ngayong nakauwi ako sa, sa hometown ko. Tapos ito yung usual ko talagang ginagawa during weekend po na mangunguha ng panggatong. Kasi pag hindi kami mangunguha ng panggatong ay naku po, sangkatutak ang palo ng nanay namin. Diyos ko, pag walang panggatong tsaka walang naiimbak na tubig, ay naku po, nanay talaga namin hindi matapos-tapos ang bunganga. Kaya sabi nila nagmana daw ako sa nanay ko na mabunganga. <laughs> Anyway, tapos yan oh, nag-flashback lang talaga sa akin. Yan na part na yan oh. Tapos minsan, nung kabataan namin, pagalitan kami ng magulang namin, pagalitan kami ng nanay namin, maglayas kami minsan, eh, dyan kami sa may bato. Ah, isa, mga ilang araw, palipas lang kami dyan. Tapos, hindi naman kami magungut, magugutom kasi ang kainin namin, yan yung mga niyog niyan. Akyatin namin yan para lang may makain kami. Punta din kami sa tiyahin namin na medyo malapit-lapit din dyan. Pagalitan naman kami, pangalawang pagalit kasi nga ba't daw ka ganun ginagawa namin. Eh minsan kasi sumobra na din yung nanay namin na grabe talaga kung makapagbuhat ng kamay to the extent talaga. As in super duper. Eh samantala yung mga nakakatanda sa amin, hindi naman pagalitan. Okay lang sa kanila na gala. Tapos yung sa, sa ano ko na, tapos yung paba sa akin ay naku po, kailangan talaga yung maobliga ka sa lahat ng bagay-bagay. Flashback lang sa akin. Ayan o, kumuha kami ng panggatong. Yung kinukuha ko nga palang klase ng panggatong kinukuha namin, yun yung patay ng ano yun, patay ng ano ng niyog, ang tawag dun sa Bisaya, palwa. Tapos yun yung ano namin, tapos talian namin, tapos kukuha kami ng ano, ng yung green pa, tapos yun yung itatali namin, or di kaya bagon, para yun gawin namin panali sa panggatong na kinuha namin. Tapos minsan, pag pagod na pagod na kami, ang gagawin namin, maghubad kami ng kapatid ko, tapos dyan kami magtampisaw. As uwi na kami. Pag, pag after ng meron na kami panggatong, magtampisaw na kami. Pero Every time talaga na makarating kami dyan, magdadala talaga kami na ay kasi nga every now and then meron kaming na makikita na mga ahas. Hindi naman kung kalakihan o di kaya yung mga haw, para bang anong tawag dun sa sa other term. Basta it's, it's, it's a kind of reptile po. Kasi yun yung kasabihan ng mga makakatanda na um, makaamoy lang si ahas niyan, manghihina sila. Instead na palapit sila sa'yo or takutin ka, aatras sila. So, so far, sa way back nung lumalaki kami, yun naman talaga dinadala namin. Magdadala talaga kami ng mga ilang ano na sanga ng malunggay. Yun yung gawin namin tungkod-tungkod. Tsaka namin bibitawan paglapit na kami sa amin. Bago kami umalis, putol kami ng ano ng malunggay. Tapos, pagka pauwi naman, putol, saka namin siya itapon kasi wala nang ahas eh. Eh, eh, sino ba naman ang hindi mag baka napakasukal ng kagubatan na yan, wala pa rin nagbago. Ganyan pa rin yan. Ayan no, yun talaga yung dalas namin pinupuntahan para manguha ng panggatong. Ah, di ba? Napaka-simple life lang talaga yung pinagdaanan ko. Actually, hindi naman ta simple life. Ano talaga, struggle ang buhay probinsya. Kailangan mong magsipag or else patay ka sa nanay mo. Anyway, salamat sa panonood po. God bless!